Hello guys! So samahan niyo ulit ako gumala. Kaya naman ako nagpunta dito sa may Starfield kasi palagi ko siya nakikita sa may social media. Dito nga pala yan sa may Suwon. Sa Waso Station ako bumaba para mapuntahan yan. So pagpasok nyo ng Starfield, hindi nyo basta-basta makikita yung library. Sa may last floor, dun nyo makikita yung library. So yung umakyat ako ng last floor, nakita ko agad itong library na to. Sobrang na-amaze ako. Pwede kayong magbasa dyan ng libre. Pwede nyong tingnan yung mga libro dyan kahit saan. Napakaganda talaga dito. Sa sobrang dami ng libro, parang kompleto na yata lahat. Tiningnan ko yung ibang mga libro, may mga English din pala. Tapos, meron din mga pangbata, kung ano-ano. Basta sobrang dami nyong makikita dyan, hindi lang Korean, kundi may mga English din. Pwede kayong tumambay dito ng libre. Kahit gaano ka pa katagal tumambay dyan, okay lang. Para sa akin ito yung stress reliever ko, yung mga magagandang lugar na mga makikita mo. Basta pag nakakapunta ako sa magandang lugar, nare-relax talaga yung utak ko, alam mo yun? Sa sobrang daming libro dito, talagang malulula ka talaga, grabe ah. Tuesday ako nagpunta dyan kasi day off ko, kaya gusto ko talagang gumala kapag ka day off ko. Sinusulit ko talaga lahat. Yun kasi yung pampawala ng stress ko. Dito, pwede kang mag-aral. Actually, coffee shop nga rin to eh. Kasi nagtitinda rin sila ng coffee. Tapos may mga table din. Napansin ko rin pala sa bawat upuan merong saksakan. Kung sakaling malowbat ka, pwede kang mag-charge, pwede kang tumambay. Basta sobrang recommend ko talagang pumunta kayo dito. Ay naku po, magugustuhan nyo talaga dito. Tiningnan ko yung ibang mga libro dyan. Naghahanap kasi ako ng comics. Kaso lang wala talaga ako makikitang comics kasi sa sobrang dami ba namang libro dyan. Eh, makikita ko ba naman kaagad-agad yung comics? Di ba hindi? Ang dami kaya niyan, no? Ang ginawa ko talaga dito, tumambay talaga ako dito. Nirelax ko yung utak ko. Sinulit ko talaga yung pagtambay ko dito. Tinitigan ko lahat, nirelax ko yung utak ko, in-enjoy ko yung view. Kasi nag enjoy talaga ako sa view. Sobrang ganda, nakaka-amaze talaga. Yung parang tipong sinabi ko sa sarili ko, parang ayoko munang umuwi. Ang ganda talaga dito. Gusto ko mag-stay. Ganun yung nasa utak ko. Sobrang stress reliever ko talaga to. Talagang nag-enjoy ako kahit na nagtitingin-tingin lang ako ng comics. Kahit na wala akong makitang comics, nagbubulatlat pa rin ako ng libro dyan. Baka kasi sakaling makakita ako ng comics. Pero na-amaze talaga ako sa view. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng ganito kagandang library. Ganito kalaking library. Sobrang amazed ko talaga, as in. Gustong gusto ko talaga siya mapuntahan kaya ang saya-saya ko nung napuntahan ko talaga to.
First time ko pumunta dito kaya na-amaze ako. So, dyan kayo bibili ng coffee kung gusto nyo mag-coffee, tapos tumambay doon, mag-aral, kung ano-ano. After ko nga pala dyan, eh, pupunta ako sa may Itaewon. Kaya naman ako pupunta sa may Itaewon kasi napanood ko na yung Itaewon Class, yung Korean drama, alam nyo ba yun, guys? Dun kasi sila nag-shoot, tapos gusto ko rin makainan yung kinainan nila. Kaya naman, in the same day, pumunta rin ako dun kahit na masakit yung paa ko. So, ito na nga guys, naglalakad ako niyan kasi pupunta ako sa may station. So, ayan na nga, ay naglalakad ako para lang makapunta dun sa may station kasi sobrang gala ko talaga. Ayan, so, ang ginagamit ko dyan is Naver Map para makita ko kung saan ako sasakay, saan ako bababa. Kasi yun lang naman talaga yung gamit ko, yung Naver Map. Tapos, ayan na nga guys, tumatawid na ako dyan para makapunta ako sa may kabilang station. Tapos, nag-elevator ako. Ayan. Tapos yun guys, alam nyo ba guys, nung pag-open ng elevator, sobrang na-amaze talaga ako. Kasi ayan, nagandahan ako sa may view. Parang gusto ko mag-picture-picture dyan. Eh kaso nga lang, sabi ko wag na muna. Gusto ko nang pumunta sa may station. Ang ganda talaga ng view, sobrang na-amaze ako. Tapos, pagtawid ko dyan, eh, ayan, nakikita nyo ba yung elevator niya yan? Dyan ako bababa. So, sumakay ako ng elevator para bumaba kasi nakatawid na ako. So, yan na nga guys. Baba na tayo guys. Ang cute ng elevator nila dito. Nakikita yung ano, <laughs> yung labas. So, maglalakad na ulit ako dyan. Tapos, para mapuntahan ko ay ang station na yan. So, pag akyat ko, sobrang mangangalay ka kasi ang tataas talaga ng mga hagdanan dito sa may Korea. Ayan. <laughs> So, pagpunta ko dyan, eh, nakakita ako nito na inumin. Syempre, gusto kong uminom ng ano kasi naauhaw na ako. Kaya, bumili ako ng mango. So, habang naghihintay ako ng subway na masasakyan ko, eh, ayan, kumuha ako ng mango juice kasi naauhaw na ako niyan eh. Tapos yun, ininom ko muna <laughs> yan. Grabing auhaw ko dyan, guys. Ay, nako. Makagala lang talaga. So, ilang minutes din ako naghintay dyan para makasakay ng subway. Pero lagi namang on time yung nagsasalita, pati yung sa Naver, always on time naman. So guys, nandito na nga pala tayo sa may Itaewon. <laughs> Ay, nako! Ang pupuntahan ko nga pala dyan is yung kakainan ko, kung saan ba ako kakain, naghahanap ako ng makakainan. Hinahanap ko yung pinag-shootingan nung Itaewon Class. Eh kaso nga lang, hindi ako nakapag-ready na kung saan yun banda. Hindi ko siya na-save sa may notes ko. Yung damban kasi yung hinahanap ko, yung mismong pinag-shootingan nila.
Na parang mismong restaurant ba nila yun na kunyari, ganun. Bali, hindi ko kasi na-save yung location nun kung saan yun banda. Damban kasi yung name nun nung sa Itaewon, Damban. Alam ko Damban yun eh. Pero, syempre, pag pupunta ka dun, iba yun na yung name nun. Kaya naghanap-hanap talaga ako dito. Grabe, kahit Tuesday, ang daming tao dito sa may Itaewon. Maraming foreigners talaga dito. As in, daming foreigners din. Marami ding Korean. Kaso lang, nashock ako, medyo pricey yung foods nila dito. Yung nagpunta ako dito sa may Itaewon, parang friendly yung mga tao dito. Pero ewan ko lang ah, kasi yung nagpunta ako dito, parang friendly naman sila. Lalo na yung mga foreigners, mga friendly naman sila. Parang feeling ko yung mga tao dito, mga friendly sila. Pero ewan ko lang kung talagang mga friendly sila o ano ah. O baka nadatnan ko lang na yung ibang mga tao dito friendly. Kasi kaya naman ako talaga nagpunta dito kasi K-drama fan kasi talaga ako. Gusto kong puntahan yung mga nakikita ko sa may TV na kung ano bang itsura, ganun. So ito napuntahan ko, nakakatuwa kasi maganda nga naman talaga habang naglalakad ka. Ang daming tao, tapos yung mga bars dito, ang daming nakapila, naku po. Mostly, mga foreigners din, dami, uy. Tapos, merong iba na kakausapin ka para magpunta dun sa may restaurant nila or sa may bar nila. Halimbawa, sasabihin nila, ah, dito ka masarap yung pagkain dito, dito ka sa ano restaurant namin. O kaya sa ibang club, ah, pila ka dito, masaya dito, ganun, ganun. Parang yun, nagpo-promote sila ng club nila, ganun. Pero ako kasi, gusto ko talagang kumain. Gutom na gutom na talaga ako dyan at mag-isa nga <laughs> lang din ako. Medyo nahiya ako kasi mag-isa ko lang. Tapos kakain. Meron din namang mga tao na mag-isa lang. Marami ding mga babae dito nag-iisa lang, o kaya marami ding mga lalaki dito nag-iisa lang, nagta-travel. Yung iba mga foreigner, yung iba mga Korean, yung iba mga Chinese. Basta, ang dami talaga nila, ang dami, halo-halo talaga. Pero wala akong nakasalubong na Pinoy dito eh. Hindi ako nakakita ng Pinoy. Naghahanap ako ng mga Pinay-Pinoy dito. Wala akong nakita. Pero siguro kung Saturday to or siguro Friday, napakaraming tao sigurado dito. For sure, 100% napakaraming tao dito. Tuesday pa nga lang, ang dami ng tao. What if pa kaya kung Friday and then Saturday? Mas maraming tao nun, uy. Siguradong makakita ko ng Pinoy dun ng ganun. Friday and then Saturday. For sure, 100%. Yang hagdan na yan, natatandaan ko yan sa Itaewon Class. <laughs> So yan, naglalakad-lakad ako niyan, guys. Hindi ko talaga alam kung saan ako kakain. Kasi naghahanap ako ng gusto kong kakainin. Yung masarap, kasi mahilig kasi ako mag-travel tapos kainan yung kung saan lugar ba masarap. Yan, nagtingin ako dyan. Kaso lang parang hindi ko bet. Parang ayoko niyan.
So, tumingin na ulit ako dito sa may kabila. Titingnan ko kung okay ba dito or <laughs> what. So, medyo maarte ako sa pagkain. Hindi naman sa maarte. Kumbaga, syempre, nasa ibang lugar ka, parang gusto mong matikman yung talagang gusto mo. Since medyo pricey nga, syempre, kailangan mamili ka ng talagang gustong gusto mo dito sa may Itaewon. So, ayan nga pala guys, eh, nagtitingin pa rin ako ng makakainan ko na restaurant kasi gusto ko talagang kumain ng masarap. Yung talagang magugustuhan ko talaga yung lasa dito sa may Itaewon. Eh, naghahanap kasi ako ng may sabaw. Gusto ko kasi yung may sabaw kasi masarap siya sa taglamig, 'di ba? Malamig yung panahon kaya talagang hinahanap ko yung may soup tapos maanghang, yung maanghang na maanghang. Pero hindi ko nasabi dun na gusto ko ng sobrang anghang talaga na as in magpapanting yung dalawang tenga ko. <laughs> Kaya okay lang naman, pero maanghang pa rin naman, pero hindi siya super duper spicy. Gusto ko kasi super duper spicy. Habang naglalakad ako dito guys, meron akong nakita na club. Ano ka, pwede ka maglaro dyan. Nakita ko lang sila sa labas. Ayun no, naglalaro sila. Pwede ka maglaro dyan ng kung ano-ano. Pero hindi ko alam kung may pool kasi hindi ko sinilip. Tapos, habang naglalakad ako, tiningnan ko pa rin yung mga pagkain kung ano bang masarap na pagkain dyan. Kaso lang wala akong makitang may soup. Gusto ko talaga yung may sabaw, tapos maanghang na maanghang. Eh kaso lang, puro nakikita ko dito yung parang tuyot. Di naman sa ano, yung parang tuyot, yung walang sabaw. Gusto ko kasi talaga yung may sabaw. Kaya hinanap ko talaga. Nasaan ba yun? Di ko talaga makita. <laughs> Sabi ko, nasan ba yun? Pero nakita ko tong ano ha, Itaewon. Ayan. Ayan yung sinasabi ko. Itaewon Class. Ayan. So, ayan yung napanood kong K-drama, guys. So, nakalagay dyan, Itaewon Class. Oh my goodness. <laughs> Nakakatuwa lang. Kasi nakita ko siya. Tapos then, yan, naglalakad ulit ako. Hindi nga ako nagpicture dyan. Sa totoo lang, sa tuwing pupunta ako sa lugar, ang nagpipicture lang sa akin yung selfie stick ko. Tapos, laging self-timer lang or may pinipindot akong button para maging maganda yung quality ng picture ko. Ayun lang talaga yung nagpipicture sa akin, yung selfie stick ko. Pero masaya naman kasi syempre kahit wala akong kasama, napipicturean ko pa yung sarili ko, diba? So, tiningnan ko to. Sabi ko, ay, walang sabaw. Gusto ko yung may sabaw, tapos yung sobrang anghang. Tapos nakita ko to, guys.
Ayan. So, dyan ako nag-order guys, dyan mismo. Kasi alam nyo kung bakit dyan ako nag-order? Kasi nag-shooting dyan yung ano, dyan sa mismong restaurant na yan. Yung Itaewon Class, dyan mismo sila nag-shooting. Kaya ayun, napakain ako. Napasubo ako kahit na pricey. <laughs> Nga pala guys, kapag pupunta kayo dito sa may Itaewon or sa kahit anong club dito, kailangan nyo ng passport. O kaya naman ng ID na ipapakita sa kanila kapag ka foreigner ka. Kailangan kasi yun. Hindi ka makakapasok dito kapag ka wala kang passport or kaya wala kang ID. Kailangan meron kang ID na ipapakita sa kanila. Required kasi yun. Kailangan mo talaga ng ID. So, yan guys, alam ko na kung bakit maraming tao dun sa may loob kasi diyan nag-shooting. Ayan, ayang Itaewon Class. Ayan, nakikita nyo yan sa may TV na yan. Diyan sila nag-shooting. Kaya ang daming tao dyan. So, ayan yung nasa loob niya. Tapos guys, eto nga pala yung in-order ko. May kasama na siyang drinks. Tapos, eto. Kaya, yun lang. Bye!